Nagmina itlog tata.
Nangina ka talaga, awat tinala ka na.
Grabe, ajay, ajay nga ismol tata ket siyete.
Oo. Ante, smile.
Oo. Na.
Well, naawa yun, kanya bayan na mata.
Apo na yun, apo na yun, kita man na eh, kita ni vlogger ah. Kita ni vlogger. Agor ka. Agor ka. Ah, kita ni vlogger ah. Yung may nang-deliver ta itlog, pinicturan nagpa. <laughs> Kinilastan. <laughs> Pinicturan.
Katibayan, katibayan.
Pinicturan nagpa nga, nang-receive ta itlog, ang deliver na na eh.
Bayan nga. So, so, so.
<laughs> Sige, ante, thank you.
Kanya bayan, so, so, na kayo.
Ah, thank you.
What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi. Lalabas na naman tayo as usual. So yan mga kanoypi, papunta na tayo kay Mia para may labas na siya sa kanyang garahe. Kakatawag lang ni Auntie Lisa. Nandun na daw sila sa park mga kanoypi. Ang aga. Anong oras pa lang? Uh, five forty ng umaga. Kadalasan yan, alas sais tayo <laughs> nalalabas, lumalabas eh. Aga nila, no. Bali, tapos na rin akong nakapag-edit, na-upload ko na rin sa YouTube. Kaso lang, hindi ko pa na-publish mga kanoypi. Hindi pa ako nakagawa ng thumbnail niya. Mamaya na lang pag uwi ko. Saka ko na lang ipapublish yung vlog ko, no? Ayan, punasan natin kahit papaano yung ibang parts ni Mia. Ang dumi niya mga kanoypi dahil sa ano, sa ulan nung nakaraan, nung Lunes. Ah, Martes pala mga kanoypi. Umulan nung Martes. Hindi ko nawashingan kahapon. Kaya maglalagay muna tayo ng langis para maganda-ganda yung play. Saka na natin wawashingan si Mia mga kanoypi. Tara na mga kanoypi. Nag-aantay na sila Auntie Lisa doon sa ano, sa park.
Sara ko lang tong gate. Nang makabiyahe na tayo agad. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa A G L. Dito na sila Auntie Lisa.
Ina, ma pumasok na oo. Kaya nila. Wa, ah, lalain na gina.
Di bayad na ngayon matantay. Conforme.
Uray pa no itim mo.
Oo.
Ang mas na mas bayad. Alam ati two hundred ta bayadak tuman tano di ba inte niya.
Wen, sige garod antay.
Iko anak to tiklog no adda.
Wen antay. Nya tatta.
Mano na tiklog kami taltalton.
Nya tatta.
Webes.
Webes. Ni.
Ni, nanapatan naman yung bag na.
Mga biyernes to siguro.
Kabigat.
Ti wen, no.
Kami sa nga biyernes.
Ate, ate.
Ay, okay.
Sige ante, thank you. Ayan mga kanoypi. Binigyan na tayo ng one hundred ni Auntie Lisa. Tapos yung bayad ng itlog, binigay na rin. Kulang pa ng twenty pero. <laughs> Pero okay lang yan sa susunod daw mga kanoypi. Kasi nag-order na naman sa akin ng ano, uh, itlog. fifteen pieces na naman yun mga kanoypi na order niya. Maganda kasi yung mga tinitinda ko kasi fresh mga kanoypi. Ah, talagang pag niluto mo, hindi mababasag yung dilaw niya, yung yolk niya. Lulubot. Hmm. Ayan, kunin na natin si Uncle mga kanoypi.
Mariano.
Ilas ko.
Yo! Along the highway lang garod.
Highway.
Anak manggardan daw dyan.
Bar ti kiratin. Budot.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Natid na natin si Uncle at kumita tayo doon ng thirty pesos. Plus yung dalawang estudyante kanina, twenty pesos. fifty mga kanoypi. Ayan, may pasahero na naman tayo mga kanoypi. Elementary. Sa
At hindi kukunin pa tayong isang bata. Ano?
ah, sige ate.
Yung sa diretso na yan.
Ah, sige.
Yung pamangkin ko.
Yung sa gate na ano. Ayun, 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 ayun.
Ay.
Tara na. Ano sabi niya?
Tagal niya daw. <laughs>
Halika na. Ano po yan?
Pagdating mo sa school, anak ha, mag-uniform ka na ha.
Ay!
Mag-aral kang mabuti.
<laughs> Saka yung shoes niya.
Oo. <laughs> Sabi sa'yo eh, huwag ka ka malilimutan eh.
<laughs> Bye-bye!
Bye.
Hindi po, uniform.
Ay.
Hindi ko na kayo sasamahan, ha? Natalie! Hindi ko na kayo sasamahan. Wait lang.
Sige ate. Ayan, kinukuha yung ano, mga kanoypi, yung number ko ni ate. May trabaho daw kasi yung service niya, kaya ano.
Number.
Eh. Ito ate.
Hindi ko makita. Iano mo na lang, Adi.
zero nine three three.
zero nine three three.
zero ay, zero nine three three, zero nine nine three pala.
Ikaw na lang. Baka magkamali tayo.
Ah, ako na lang. <laughs>
Di ba pa ako matext ko?
zero nine nine three.
Samahan ko yung mga yan.
Ayan.
Ang pangalan mo?
Ruel ate.
Roel. Pengi na lang ng singkwenta. Aling sila.
Okay. Thank you.
Kaya sundo mo naman. Sundo mo na.
Um, pagpasundo.
Ano oras?
Alas siyete no bigat. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng ano, ng fifty pesos. Ayaw gumana ng electric ni Mia.
Kaya kick ngayon ay yung starter niya mga kanoypi. Pag ginagamit ko yung push button niya, namamatay yung battery. Ayan mga kanoypi, bali tapos na akong kumain, tapos na rin akong nagpakain ng aking mga manok, palit ng inumin. Bali may nakolekta pala ako na ano, na itlog, na ipon, at i-deliver natin mamaya. Na nakaipon ako ng dalawang tray dyan mga kanoypi ng itlog. Ayan, mapakita ko sa inyo. So nandito mga kanoypi. Ayan yung dalawang tray na itlog ng Dekalb White at Dekalb Brown. Tapos ito yung pangalawa na itlog. Ayan, dalawang tao yung pagbibigyan natin ito. Ah, hinati na natin yung Dekalb Brown na itlog para ano, matikman din nila, hindi lang yung puti, no? Ayan. Saka may umorder din sa akin mga kanoypi, may order pa na tenga. Yung isa, naalala nyo yung uh, naisakay ko sa bayan na taga rito rin, malapit sa amin. Nag-order ng isang tray. At si Auntie Lisa kanina nagsabi na naman na nag-order na ano, ng kalahating tray ng itlog. At yung kapitbahay namin dito, bumili kanina ng apat. Sabi niya mag-order din ng isang tray na itlog. So yan, uh, kahit papaano may order na tayo, no? Ang antay na lang natin yung ipoproduce ng ating mga manok. So dapat alagaan din natin yung mga manok natin yan para ano, dire-diretso pa rin yung kanilang pangingitlog. At dito sa ano, sa mga Dekalb White talaga mga kanoypi, uh, magaling yung mga uh, Dekalb White ko dahil twenty-three pieces, nakakaitlog na sila ng twenty mga kanoypi sa isang araw. So tatlo na lang <laughs> para ano, makumpleto yung ano, twenty-three pieces. So sana dire-diretso at ganyan parati yung kanilang itlog, no? Para ano, para mabigay natin lahat ng mga order ng customer natin. Ayan. Nagtatanong pa nga yung ano, yung binigyan ko dun sa bayan ng itlog. Uh, Dekalb Brown yung ano, yung gusto niyang itlog naman. Kaso lang yung mga Dekalb Brown natin diyan, uh, humina na mangitlog mga kanoypi, kaya hindi ko na siya mabigyan. At meron naman tayong napapa-order dito sa amin. Okay na yon, no?
So, yan. Umaambon na naman mga kanoypi. Pupunta sana ako na ano, na magsasakada ng soft drinks. Kaso lang, umuulan na. Ayan o. Maaraw naman, kaso umuulan. Ayan. Saka makulimlim doon oh. Ito pa yung isasakada natin. Dalawang maliliit. Tapos apat na malalaki. Ayan. Ayan yung sasakada natin. Bale, naiwan sa tricycle yung neck mount ko sa GoPro mga kanoypi. Ayan, nandyan na sila rin yan oh.
Sarap.
<laughs> Alas dose na ano. Nandiyan na yung mga estudyante. Ayan mga kanoypi. Bali, dala na rin natin tong ano, itong itlog na dalawang tray. At i-deliver na natin. Ayan, buti na lang huminto na yung ulan mga kanoypi. At umaraw na naman. <laughs> Grabe. Yan yung nakakaano pag ano, pag namamasada mga kanoypi. Tatanggalin mo yung trapal, tapos uulan na naman, ilalagay mo na naman. Ayan yung mahirap, no. So, yan. Deliver na natin tong dalawang tray. So, ito na mga kanoypi, yung dalawang tray. Lagay na natin dyan sa loob. Ayan. At syempre ito. Alright. Nang makalis na tayo. Deliver muna natin yung isang tray doon kay Auntie Lilia sa tabi ng ano, Lyceum. Let's go. Tapos yung isang tray dyan sa Pro four mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Deliver natin kay Auntie Lilia dyan, no, sa may tindahan.
Kali sa duwa ti nalabasin na ito eh.
Hindi na dumanong eh, kasi kadadakkel.
Dati duwa na, duwa ti nalabasin na yan.
Uy. Duwa yelo na.
Ay, di day day wo kini ko ay hero na.
Duwa ti egg white.
Duwa ti nalabasin na.
Egg yolk gayam.
Yung kasi kulay na.
Uy, brown egg.
Nalakay dito ka, poultry kanina. Umunag.
Nagngina itlog tata.
Umunag ka mo ta, paunag.
Nagngina itlog tata.
Nangina ka talaga, awat tinala ka.
Grabe, ajay, ajay nga ismol tata ket siyete.
Oo. Ante, smile.
Oo. Na.
Wala naawa yun, kanya bayan na mata.
Apo na yun, apo na yan, kita man na eh. Kita ni vlogger ah. Kita ni vlogger. Agor ka. Agor ka. Ah, kita ni vlogger ah. Yung may nang-deliver ta itlog, pinicturan na pa. <laughs> Kinilastan. <laughs> Pinicturan.
Katibayan, katibayan.
Pinicturan na pa nga. Nang receive ta itlog, gan deliver na na eh.
Bayan nga. So, so, so.
<laughs> Sige, ante, thank you.
Kati bayan, so, okay na kayo.
Ah, thank you.
Ayan, nabigay na natin mga kanoypi.
<laughs> Bye.
Te,
I-deliver ka na mo dyan.
di Canada?
Yo, Hawaii.
Ay, Hawaii.
One.
L B C, ante. <laughs>
<laughs> Ah?
Sige.
Okay, thank you.
Panakpagsakada. Ayan, sakada na tayo. Bali, two forty mga kanoypi yung isang tray na itlog. Ayan. Instant two forty na yan. At may isa pa tayong i-deliver bago tayo magsakada ng soft drinks. Sa Puro four naman. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Baba ko muna yon. Deliver natin dun sa loob. Bangad!
Makom di kwa kwa na.
Nabakuna ka na naman.
Awan, ah, nakakwape ka na di kwa. Ay bakuna na. Six months, ay five months to six months.
Oh, bangbangad ka kasi.
<laughs> No, nakapan.
Hindi ko tiklog ti ko matay manok mo.
Hmm.
Dudokkel mo niya. Mamila! Ay! Gago ka.
Kuya, mamaya na daw po.
Ah?
Mamaya naman na daw.
Uncle!
Oh.
Madamdaman, alam ko di ba man naman tayo, dahil ni kalto di kwarta.
Oh, ne.
Tupo ate niya.
Uy.
Wait pa tanay ko lang yellow. Garbo.
Mandama to atin.
Picture ka na na.
Yeah, pa nakakuha mo din, nakakamera ako mo di tanin. Magata kami ti itlog, ti manok.
Ay, tadi ah.
<laughs> Malamton.
Wey, dahil ni kalto di kwarta kan, nag-inyon.
One. Magsasakada tayo dito.
Forward na kanya kaimbaga ni mami. Kano?
Jelly code, jelly code.
Ate, no?
Eh. Ayan mga kanoypi. Ayos na. Ayan mga kanoypi, dalhin na natin to doon sa bahay. Nang makapasada na rin tayo. Tayo kayo, madam.
Ay, sama sixteen lang.
Tayo na.
Ano may isa?
twenty.
twenty lang. Sixteen lang po ah.
Sige, madam. Bakit diyan ka na rin?
Pwede. Let mo na.
Bakit ngayon doon?
Nagiging
Pamasyang ka, ta. Sikat ka pa kinidura yung
Ay. Sorry. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo sa apat na pasahero natin ng eighty pesos. Buti na lang na-pick up natin yon.
Tara na!
Andito siya! Andito siya! Siya pala si Kuya! Ah! Bye, Jason! Bye-bye! Nagningning yung mata namin doon. Ay, hindi pala kasama si Jason! Bye, Giselle Gasol. Bye-bye, ingat!
Maki! Thank you. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin si Giselle. Bali, kumita tayo ng seventy pesos. Kasama yung katrabaho niya. Yan, uncle.
May dada ka na kan.
Pag dyan ang basura. Kanoypi. Nagmay sticker mo ah, pre. Uy, mayat, mayat. Ha? Uy. <laughs> Thank you, ante.
Ayan mga kanoypi. Ibaba na natin yung pasahero natin. Tricycle lang tay.
Ala, sinamong
Lugang kayo na.
Malas.
Lugang kayo na, garaon.
Di sako. Sa kanila eh.
Antay.
Dahil balasi na kini.
Well, kaya yun yung pang kayo pa ile eh.
Tagpiliti ang anak.
<laughs>
Balasi. Ay, thank you, Rode. Di ka lang sa nga nagbalbaliw nga, Rode.
Okay.
Thank you.